Nakaligo na nga kami guys at kami ay mauunang dalawa. Uwi na!
Uwi ano?
<laughs> Huwag na, okay lang. Ay, pahawak. Ay, hindi na ba? Mauna na nga kami guys at maiiwan na ang mga banos.
Uy, meron na ba tayo ni Mena?
Ay! Say hi!
Alas 3.
Bye!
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 Bye-bye!
Tara na.
For the go na nga mga lola mo guys at kailangan na namin bumalik ng Tiberias kasi kinabukasan may pasok na kami guys. Kaya ayan, panandaliang kasiyahan lang kahit paano, na-relieve naman yung aming stress at syempre kahit paano ay sumaya rin kami. Sasakay na nga kami papuntang terminal. Bago nga kami sumakay ng bus guys ay kumain muna kami guys kasi nga wala nga kaming almusal kanina. Kaya ayan, dumaan muna kami sa Filipino restaurant dito sa may Tel Aviv. Nung pasakay na nga kami ng bus guys at naubusan pala ako ng load sa card ko.
Ang kinagandahan nga lang dito sa Takana sa Tel Aviv guys kasi may reloading machine na siya mismo sa loob ng terminal. Kaya hindi na kailangan na maghanap pa ng mga store para magpa-load. Kasi sa Tiberias kasi guys, wala kasing ganito. Terminal kasi niya. At saka sa ibang terminal kasi, sa tindahan ka lang magpapaload. At ang bilis nga ng transition guys, after 3.5 hours, nandito na kami sa Tiberias. That's my video for today guys. Thank you for watching.